Hello guys, good morning. Ayan. Dito na tayo sa ating part 2. Ayan po guys. Dito na yung ginawa ko kanina, yung pang pinutol-putol ko na panyawan. Ayan, nakita nyo guys, no? Nakita nyo. Ayan. At may ano ako dito, ayan. Yan po talaga, di ba nakita nyo? Yung mga gamit ko talaga. Ethyl alcohol. Corinthos at saka ano talaga guys, may konti pala ako ditong natira. Yung ginawa ko na buto ng avocado at saka may alcohol at saka nilagyan ko to ng Efficascent. Ayan po guys. Yan po ang natira sa ginawa ko na buto ng avocado. At ngayon, mag-umpisa na tayo na magawa ng panyawan at lagyan natin ng rubbing alcohol. Ayan. Tapos ilagay ko siya dito. Kasi kailangan siyang nakatayo ang ating panyawan guys. Hindi siya nakahiga. Kailangan hindi siya nakahiga guys. Kapag nakahiga siya guys, ano siya? Kailangan natin siyang patayuin. Ayan, malapit na tayo ano guys. Ayan. Kunti na lang, dalawa na lang ito guys. Napakahirap kapag mag-ano ka dito guys. Kailangan mo siyang tayuin. Ayan. Guys, nakapasok na lahat ng ating panyawan. Ayan guys, lahat nakatayo. At ilagay na natin ang ating alcohol. Ayan guys. Tingnan nyo guys, tingnan nyo guys, ang ating nilagay na alcohol. Hindi ko lang siya, eh, ano guys, para may konti naman akong matira dito. Ayan.
At saka, iano ko muna to ng mga ilang araw. Ayan po guys. Kita nyo guys, nakatayo lahat ng aking panyawan. Ayan. Ibabad ko muna siya dito ng mga 2 o 3 araw. Pwede na siyang, kung ano talaga yung masakit natin, kung ano ang masakit, yan lang po ang ilagay natin katulad. Ganyan. Ayan o. Yan, ito ang buto ng avocado. At ganyanin ko lang siya sa paggamit. I-shake ko siya para mag-mix lahat. At dito ilagay ko siya. Ay, sorry. Napano siya? Ganyan. Ganyan lang siya guys. Ayan. Buto to siya ng avocado. May konti pala ako dito natira. Ayan. Kaya ngayon, ang nagturo sa akin, kaya ginawa ko din ang tinuro niya. Ayan po. Buto ng avocado ito, buto ng avocado. At saka ito ang panyawan. O, diba kita nyo guys, anong klaseng ginamit ko ng alcohol. Ayan. Yan po. Thank you so much everyone. Sana makatulong din sa inyo guys, no. Huwag nyo lang akong i-bash kasi DIY lang to, kaya sinubukan ko lang ang tinuro sa akin. And thank you so much for watching my video. At sana huwag niyong skip ang aking ads guys kasi malaking tulong na din yan. May konting earnings tayo. God bless and bye-bye.